Hi everyone! This is mommyseuvie and for today's vlog guys, samahan nyo kami ni Habi bumili ng steak. But before ang lahat, nais ko lang ipakita sa inyo guys na may bumisita sa akin.
Steak.
I think it's Trixie. Feel ko si Trixie yung ano, bumisita sa akin. Yun siya, sumusunod siya sa akin pagpasok ko sa car.
Ewan
Ewan ko lang guys kung naniniwala ba yung iba. Para sa akin, naniniwala ko pag may nawala sa pamilya nyo, merong ano, may mga kabakabang ano, nagpapakita, ano, bumibisita sa inyo sa bahay nyo or sumusunod kung saan kayo pupunta. So ayan na guys, pagkatapos ni Happy mag-withdraw sa bank ay pumunta na kaagad kami sa bagong store ng Dales. So ito pala yung bagong store nila guys, Dales Surigao guys. Diba sa una kay ang nila ano dapit sa may Caltex. So now this is their new store guys, located at kuan asa ba niya? Oy, basta kay suod sa Parkway guys, makita niyo bago na building, white color. So makita nyo guys, may nagtatrabaho pa sa loob, so hindi pa talaga siya tapos. Pumunta kami dito guys para bumili ng steak guys para sa visitor namin.
Pos.
Yung kapitbahay lang namin guys kasi yung anak niya dumating from U S. So ayan, excited kami kasi makakatikim naman kami ng ano, medium rare na steak.
S.
Charot. Mahal-mahal pero lami gyud siya guys, sige magmahal.
Anyway,
Anyway, ingon among friend na magpalit daw mi era ko ng i-refund. Siya ay maggastos na ng steak kay laong pa si Chris magluto, unya sila ra ko magbayad. So marang nahimong chef sini si Chris, di ba no? Kulang na lang siguro magtukod mi og kaugalingon namong restaurant char. Ay na oy, hasol man ang restaurant guys, malar makalarlar na unya dili ka jud kaayo na lang para daghay mga ano turista mo, mo ato mo dayo sa mga restaurant. Mas maayo siguro sa Siargao kay daghan customers dito.
ah.
Okay, change topic. Wala mi plano magnegosyo guys kanang mga restaurant kay ngano alkansi dili ka basta-basta makabawi ana kay you know na gamay ra bay gamay ra bay Surigao unya gamay ra turista ka pila ra may mga on. Okay ra sa Siargao kay daghay mga turista dito guys, mga chupapi, you know na.
So
Mao na guys, nakapalit nimi guys, uh, mao ni among bills. Gamay ra man pod kay uli ra man among sa among friends siya mag ano, kay bali i-refund ra ang among nagasto kay kami kay bali magluto. So mao to guys, pagkahuman namo sa Dales, diretso na kami diri sa may bus terminal kay nagpalit mi og soil ni Habi para sa iyang tanom.
nagpalit
Nagpalit mi og soil guys kay para sa iyang gardening kay para masugdan na niya human dito sa likod guys kay wala pa siya makakuha kay gamay pa yung soil na palit. So karon mag-order siya og sixty na kasako na soil guys.
og
Daghan pod mi alisda na flower bed guys kay katong napalit na mo na soil sa una kay from E P L unja uh, parat-parat bitaw ang iyang soil guys. So mao to nangamatay among tanom. So mao to guys, pag human naman dito sa ano guys sa bus terminal, niadto pod ko sa Sornico kay nagbayad sa among bill kay basin mautda na mi Judith naman din nakaadlaw.
so
Then after sa Sornico guys, diretso na dayon kami dito sa T T store. Naggrocery mi guys, syempre Uh, kailangan na mo mag-restock kay nami bisita pagkasilom. Ana, nagkuha na pod kog palaman guys kay nahutda na si Brandon ng iyang palaman para sa school. Then Joy, tissue, paper towel, table napkins, ug unsa pa diha. Basta kay ngana mi kada adlaw guys, pirmi na guys stock. Napod Zonrox kay si housekeeper maglaba, kailanganan niya na kung magmaksa magmap sa floor ngana ba.
So pagkahuman naman sa T T Store guys, diretso na po dito sa fruit stand. Syempre mag-restock po tag prutas para sa mga bata. Kay para healthy po sila, di ba no? So samtang dito si Habi na malingki, ako po diri naman kuan diri nag-shopping sa mga prutas. So kay human naman kami nag-grocery guys, so dari na pud ko sa store guys nag-inventory kay iban si Mother Siyang Sally. Samtang nagbisi si Mama guys, nagano siya guys, nag-inventory sa makita sa tindahan. So ako na kan po, nag-snack snacks panagsaoy. Kay nalarlar lang akong agi. So that's it for our vlog today guys. I hope you enjoy watching. Babush!